Maraming, maraming salamat po sa DOLE at sa N C R na binigyan kaming pandagdag paninda sa aming kabuhayan.
At Adap Abis po.
Ah, okay. Napakaganda nitong Nego cart na ito. Ano ba ang titinda natin?
Siomai po.
Kung kailangan natin additional na pagpapagamot sa bata, masabi lang sa akin, ha? Tsaka pagbutihan mo yung pagtitinda. Ito na po ang magandang kinabukasan para sa inyo.
Annalyn po.
Saan barangay po tayo?
Barangay Longos po.
Barangay Longos. First time niyo po ba magkakaroon ng negosyo?
Opo.
Ayan, tamang-tama. Napakalaking ah, tulong po ito. Ah,
Kasi po yung asawa ko po, pa-extra-extra lang sa construction.
oo. Sige po, ayusin po natin. Baka pwede ko pong gawing scholar yung mga bata. At least to, pang araw-araw na panggastos nyo, makakatulong naman sa inyo.
Thank you po sa inyo, tsaka sa DOLE po.
Ha? Oo. Project na to, para hindi ka na rin lumayo dahil para kasama mo lagi anak mo, di ba?
Yes po.
Oo nga. Para nababantayan natin na maayos ang mga bata.
Thank you po sa kay Ma'am Jeannie Sandoval sa pa- chance na pagkakataon namin. Thank you po.
Ah, nagpapasalamat po ako kay Mayor Jeannie Sandoval na binigyan kami ng kabuhayan. Salamat po.
Maraming maraming salamat kay Mayor Jeannie Sandoval at sa DOLE.
Sobra akong napapaopa. Sobrang, sobrang salamat po kasi ito po yung bagong buhay, bagong pag-asa. Salamat sa DOLE, lalo-lalo na kay Mayora. Mga.